Hinihintay si Amira, Kalingaw. <laughs> Waiting, waiting kami ni Ate Jean.
Tagal.
Nasaan kaya si Kalingaw?
Ano bang? Nakagown ba siya or... Sabi mo nandito kami sa may ano, yung
Na alam niya, Little Manila.
harapan ng ano ba? Yung anong harapan to? Diyan, kung gusto mo, alas 6 lang ng ang
Ito, ilagay mo dyan para ano?
Eh, hindi na yan mo.
Hala.
Nakita-kita na kami. Oh.
Ito na po.
Ito,
<laughs> Welcome po. Andito nagkita-kita kami ni Ate Precy tsaka ni Ate Jane Cadiz.
Ate Jen. Oo.
Oh, ito ba? Magkakamukha tayo. <laughs> Saan ba tayo kakain?
Team USA daw.
Eh, kami dito, ate.
Hayaan mo na dyan.
Pare, ganun mo.
Nagkanta-kanta na. Ay, ito na. Nagkita-kita, kids.
<laughs> Ang mga ate ng Kuwait, kasama ko. <laughs>
Masaya, di ba?
Yes.
Oh. Oh, ha? Happy, happy lang.
Wow, ah.
<laughs>
<laughs> Happy, happy lang kami.
Happy, happy lang kami. Baka daw mabura yung lipstick niya, sabi.
Oh. Oo, mag-picture muna.
<laughs>
<laughs> Kaloka talaga to. Ay.
Ay.
Dito ba tayo papasok o dyan?
Diyan. Na resto.
Ay, hindi ko man dito alam.
Yan, nandito kami. Maglakad ka.
Di mag-picture. Nahihirapan ako sa inyo. Gamitan mo to. Para talagang kitang-kita tayo. Dali na akin na. Iano mo muna. Hold mo muna.
Handa ni Amira daw yan.
Hindi, oy! Hindi yan. Kinain na niya lahat ni Ate Precy tsaka ni Ate Jane.
Ano na yan? Kinain na iba tayo.
Grabe si Kit.
Pumunta lang kami dito para maghugas at maghipos niyan.
Oh, may ano pa, oh, may tira. Sa'yo yan barang ha. Taga Darmons. <laughs> Oh, sisig oh.
Ala, kakit lagi natin din Ate Precy. Hindi namin na yung bigay sa'yo.
Kainan time.
Kain muna kami. Kain muna kami.
Magkakain muna kami.
Ibang lahi ang kasama namin. Maraming mga Pinoy na ganyan.
Kasama ko lagi mga pamangkin ko. Kaso nga lang, every ano naman sila. Saturday yung off nila. Ako Friday, Saturday.
Sa city naman, si Ismael ang makita natin pag pumunta tayo.
Ah, sa city pala siya? Ismael?
Di ba dami sa likod ng Aula Laguna?
Hmm.
Kasi sinabihan namin sa December, makita tayo.
Sila Mami Sil kasi hindi gaano makalabas.
Kaya ano?
Minsan lang kapag ano, December, ganyan.
Pero kami, anytime na maglabas kami, pwede.
Kami hindi tayo, kami lang nagpipigil dahil ang siyempre pera, gasto.
Tsaka maganda rin naman yung magminsan-minsan ka lang maglabas eh.
Hindi sila pinapalabas?
Ha?
Hindi sila pinapalabas?
Pinapalabas na ba? Pero sila lang ayaw.
Sabi ko nga si Mary Ann, lumabas ka. Kami nang bahala sa pagkain mo.
Oo nga, sabi ko nga eh.
Ayaw naman nila.
Talaga, gusto mo siya, ano, yung ilong niya, baka balabahin.
Ha?
No.
Maarte pero yung guro hinawakan mo palagi araw-araw.
Agoy, kita basket pala.
Tumigil! Tumigil! Imbis na inano mo, tumigil.
Bakit pinatay niya? Ba't na lang
Ayaw
Ayun si Kalingaw. Naghahanap ng ano, kanta na, ano ba kakanta? Gura-gura. Dito kami.
Ayan na, oh, nagpasok sila.
Wala na! Naputol na ang kanta ko. Lumingon ka lang! Restaurant. Daming tao. Masang Pinoy Restaurant. Oh, yan si Kalingaw Amira, nakita nyo na. Nagkasama-sama kami. Oh, di ba? Ganun lang yun. Happy, happy lang.